kain tayo. Hindi ka na sa mga Anong pariga mo kami? Bakit ayaw? Uh, di, pa. <laughs> ka <luloko ba> kasi. <laughs> <laughs> Hindi ah, <ay>, ikaw mo dyan. Ano, <laughs> Sige, pichos. Ay, putyos. Kira. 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 na. Kira. Kira. paralyzed. <laughs> lalo, lalo na yan Up, up, up na. Up. Okay, so na last na. Oh. go, <laughs> <laughs> Takit ka. imo. Taki isa pa. Okay, kaya mo yan. Oh, <laughs> ay, up na. last na talaga. Uh, last na. Last na. Last na. yan. Last na. Last na, last na. last na <laughs> toy, toy. na. Hindi na kayo. Hindi Hindi na kayo. Ah. Hindi na <laughs> na kayo. Hindi Pabisit uh -huh. na kayo. Hindi na kayo. Hindi na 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 kayo. Hindi na kayo. na kayo. na na kayo. na kayo. Hindi na 嗯。